Oh. Posas mo sarili mo. Igo! Sa susunod sa ulo, tama mo! Igo. Kumusta na ba?
Mabuti ho.
Oh. Posas mo sarili mo. Igo! Sa susunod sa ulo, tama mo! Balik! Tatakbuhan mo pa ako? Eh kung butasin ko ngayon ang bumbunan mo, ha?
Igo! Igo, bakit?
Sige, tayo!
Igo!
Tayo!
Wag po, maawa kayo! Ano po ba nagawang kasalanan ng asawa ko?
Pulis Makati ako. Kasangkot sa isang robbery with homicide ang asawa mo.
Huwag niyo po hulihin ang tatay namin. Hindi po siya masamang tao. Huwag!
Sino yung mga yan?
Mga anak ko.
Lahat yan?
Oo, oo.
Anak ng tinapao.
Sir, kasama nga ho ako. Pero hindi ho ako pumatay. Lookout nga lang ho ako eh.
Ang kasalanan ng isa sa inyo'y kasalanan ng lahat.
Alam ko, sir. Kaya lang, sabay-sabay nagkasakit ang mga anak ko. Hindi ko alam ang gagawin ko. Aburado-aburado ako.
Kung sa bagay, umamin na yung mastermind nyo, si Asyong. Siya daw ang pumatay. Pagbibigyan kita, Igo. Pero pag nasangkot ka pa uli sa katulad noon, ipinangangako ko sa'yo, kahit saan ka magpunta, kahit magbalik ka sa pinanggalingan mo, hahantingin kita. Nagkakaintindihan ba tayo?
Yes, sir.
Sa madalit salita, pawawalan kita. Umalis na kayo ng pamilya mo. At alam na sa headquarters na dito ka nagtatago.
Paano ngayon, Igo?
Sir, anong gagawin ko? Wala kaming pera. Talagang wala.
Anong wala? Eh, nasan yung kinita niya sa robbery?
Sir, wala akong kinita doon kahit isang pera. Maniwala kayo sa akin.
Kinita ko to sa paghuli ng mga katulad mo. Kapag nanalo ko, panalo ka rin. Pero pag natalo ko, mas talo ka. Sige, kunin mo.
Kailangan natin to, Igo, di ba? Malaking tulong din to sa atin. Sir, marami pong salamat. Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyo.
Huwag niyo akong pasalamatan. Ang importante, ang magbago ka, Igo.
Going straight naman ako ngayon eh.
Huwag mong gawin para sa sarili mo. Gawin mo para sa mga anak mo. Siya nga pala, saan ba dito ang ng San Marco?
Bakit ho, sir?
May kakausapin kasi akong tao ron eh. Si Captain Garcia. Meron daw kasing isang karnap na nakita ron.
Captain Garcia?
Oo. Kilala mo ba siya?
Oo, sir. Kayo ba si Apwang?
Bakit mo tinatanong?
Kasi ho kanina, napadaan ako si Miss... Narinig kong pinag-uusapan nila Captain Garcia si Apwang.
Anong pinag-uusapan nila?
Ang mabuti pa, sir, eh, samahan ko na kayo.
Igo?
Onang, kahit tayo ganito, ay ipakita natin kay sir na marunong tayong tumanaw ng utang na loob.
Sir, dito na lang muna tayo. Patayin niyo na muna ang makina at ang ilaw.
Wala pa akong natatanaw na...
Oo, sir, pero doon pa ho sa banda ron yun. Pero dito na lang muna tayo.
Bakit ba?
Na Afuang na yan. Hanggang ngayon, wala pa.
Sir, alas otso raw po schedule. Kanina pa umalis ng Maynila.
Yun nasa unahan ng jeep. Yun si Captain Garcia.
Sir, pagkaligpit natin kay Apong, saan natin siya ibabaon?
Saan pa? Dedo sa dati, sa tubuhan. Kalansay na siya, hindi pa siya makikilala ron. <laughs>
Sir, parang may tao ron, oh.
Tulungan niyo ko! May tama ako!